Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Mila. Dati akong Agriculture and Fisheries Extension Worker para sa munisipyo ng Kalayaan Island Group sa Palawan. Sa ngayon ay isa akong NGO worker sa Puerto Princesa. Hayaan niyo akong ibahagi ang isang karanasan sa aking buhay na tungkol sa pangangalaga at pagmamahal ng yamang dagat sa ating bansa. Sisimulan ko ang kwento noong isang tanghaling nasa loob kami ng opisina ng aming Fisher Folk Organization kasama ang isang bagong admin officer namin na si Jenny habang tinutulungan niya akong mag-book ng flight papuntang Maynila.
Jenny, pasensya ka na sa istorbo ha.
Okay lang po, Ma'am Mila. Madali lang naman po ito eh.
Eh, pero kahit na, nakakahiya naman sa'yo.
Naku, wala po talagang problema, ma'am. Kapag naman po ako yung humihingi ng pabor sa inyo, pinagbibigyan niyo naman po ako, kaya ako naman po yung tutulong sa inyo.
<laughs> Pasensya ka na talaga ha. Kung wala lang akong ginagawa dito, ay nako. Ako na ang mag-aasikaso ng mga pag-book ng flight namin ni Hope sa Maynila.
Eh, okay na po, ma'am. Nabook ko na po.
Ah, maraming salamat ha.
Walang anuman po yun, ma'am.
Kahit kasi malaki na yung anak ko, eh ayan, hindi pa rin ako mapakali. Gusto ko pa rin siyang samahan sa Maynila dahil doon na siya nagtatrabaho.
Naiintindihan ko naman po yun. Ganyan naman po talaga yung mga nanay. Mahirap na mawalay sa mga anak nila.
<laughs> Sinabi mo pa.
At totoo po bang si Hope yung unang batang Pinoy na ipinanganak sa Pag-asa Island?
Ay oo, totoo yun.
Nakakatuwa naman. Eh di ang ibig sabihin po pala, kung maglalagi si Hope sa Pag-asa gaya mo, Ma'am Mila, eh di may hope sa pag-asa. <laughs>
<laughs> Ikaw talaga, Jenny. Naisip mo pa yung mga ganyang bagay.
<laughs> Pero ma'am, mukhang desidido na po yung anak niyo na magtrabaho sa Maynila ah.
<laughs> <sighs> Kahit na buo na ang loob niya na doon magtrabaho, hindi pa rin ako makampante sa naging desisyon niya eh.
Normal naman po yan.
Pero bilang isang ina, kailangan ko pa rin siyang bigyan ng kalayaan pagdating sa pagdedesisyon niya para naman sa kinabukasan niya.
Tama naman po kayo dyan. Ay ma'am, nandito na po pala si Hope.
Ah, Hope, anak! Bakit naman pumunta ka pa dito?
Ama, dinalhan lang kita ng tanghalian. Alam ko kasing hindi pa po kayo kumakain eh. Sasamahan ko na rin po kayong kumain dito.
Naku, ang bait po talaga ng anak niyo, Ma'am Mila.
Ay oo, sinabi mo pa. O edi kung ganun, tara na, kumain na tayo. Jenny, Samahan mo na rin kaming kumain.
Ay, salamat po ma'am. Niyaya na po kasi ako ni na Ana eh, kaya samahan ko lang silang kumain sa karinderya.
Ay, ganun ba? O sige, puntahan mo na sila.
Sige po, Ma'am Mila, Hope, alis na po muna ako.
Mhm.
Mama,
Mm.
ano-ano po itong mga newspaper clippings tsaka yung folders dito? May mga photo albums pa po. Ang dami oh. Tinitignan ko po kanina karamihan mga articles. Tapos may tungkol sa dynamite fishing.
Ah, ayan ba? Yan yung proyektong pinangunahan ko noon para labanan ng IUU fishing.
IUU fishing?
Anak. IUU fishing, ang ibig sabihin, illegal, unreported, and unregulated fishing. Ang walang habas na paggamit ng dinamita, cyanide o compressor sa pangingisda na may masama at matinding epekto sa mga karagatan natin.
Ah, yun pala po yun.
Bago pa man kami napadpad ng papa mo sa Pag-asa Island, nandyan na ang problemang yan sa maraming lugar. At hanggang ngayon, nangyayari pa rin yan.
Ay, oo nga pala mama.
Mm.
Dahil po nasabi niyo na rin yan, siguro po baka pwede niyo na pong ikwento sa akin kung paano po kayo napunta at tumira ni Papa sa Pag-asa Island. Matagal ko na pong gustong malaman yan eh. Madalas pa nga, napapabalita yung Pag-asa.
Taong 2003 nang magdesisyon akong sumama sa asawa kong si Rico na tumira sa Pag-asa Island. May alok kasi sa kanya na magtrabaho sa construction sa Pag-asa Island. At kahit alam kong mahirap ay sumama ako sa kanya dahil may nakita akong paanunsyo na nangangailangan sa munisipyo ng isang agricultural extension workers para sa Kalayaan Island Group. Nagkataon naman na nakapagtapos ako ng agriculture kaya tingin ko nakatadhana yata sa islang ito bumuo kami ng sarili naming pamilya. Noong nakatira na kami doon ay naranasan ni Rico na mangisda sa laot kasama ang iba pang mga construction workers, lalo na kapag wala silang trabaho dahil natitigil ang konstruksyon. Dumating kasi ang pagkakataon na walang materyales na dumadating at paubos na ang supply ng pagkain mula sa mainland. Masaya si Rico sa pangingisda at minsan umuwi si Rico sa bahay galing sa laot. Mas lalo siyang magiging masaya dahil sa ibabalita ko sa kanya.
Alam mo ba, Mila? Ang dami naming nahuling isda!
Talaga, Rico?
Oo, ang dami talaga! Hindi nga ako makapaniwala na ganun karami ang isda dito eh.
Naku, mukhang nawiwili ka na sa pangingisda niyo ng mga kasamahan mo, ha?
<laughs> Oo nga eh. Mahirap kapag nasa laot ka pero masaya. Lalo na kung ganito kaganda ang huli nyo. Sulit na sulit ang pagod mo.
Ah, <laughs> eh hindi mo na yata kailangan pang magtrabaho sa construction eh.
Oh, ha? Oh, bakit naman?
Eh kapag ganyan laging marami ang huli nyo, mabubuhay na yata tayo sa dami ng mga nahuli nyo sa dagat.
<laughs> Ang asawa ko talaga oh.
<laughs>
Pero hindi imposible yan. Pwede kong gawin yan.
Uy, baka mamaya gawin mo talaga yun ha?
Oo, bakit namang hindi? Nagugustuhan ko na nga tong pangingisda eh. Sagana sa huli. Pwede pa kaming mangisda sa mga karatig isla.
Ah, sige, ikaw ang bahala.
Oh, Mila, sandali nga. Ano bang nangyayari sa'yo?
Bakit?
Parang namumutla ka eh.
Rico,
Oh, oo, halika, halika.
sandali.
Dito ka sa lababo. Oh, ayos ka lang ba? Mila, ha?
Oo, ayos lang naman ako. Rico, hindi ko pa pala kasi nasasabi sa'yo eh.
Ang ano?
Eh gusto sana kitang sorpresahin eh. Buntis ako.
Talaga? Ha? <laughs>
Oo, magkakaanak na tayo.
Salamat naman sa Diyos.
<laughs>
Pero, oo nga pala. Mahirapan pala tayo.
Ha? Anong ibig mong sabihin?
Eh, nag-aalala lang ako sa hirap ng biyahe kapag manganganak ka sa mainland.
Naku, huwag mo nang alalahanin yun. Dito ako manganganak sa Pag-asa Island. May kaibigan naman akong kumadrona dito eh. Sisiguraduhin namin na kumpleto sa mga medical supplies at mga gamit kapag manganganak na ako.
Ay, sigurado ka ba? Sige. Eh kung yan ang desisyon mo eh. Pero oo nga pala, anong ipapangalan natin sa anak natin?
Ay, ang aga-aga pa para isipin natin yan, Rico.
Mabuti na nga yung ngayon pa lang eh, may pangalan na yung baby natin. At dahil nandito tayo sa Pag-asa Island, ano kaya kung Pag-asa na lang din ang ipangalan natin sa kanya? <laughs>
<laughs> Ikaw talaga. Pwede naman yan, pero wala ka bang naiisip na mas magandang pangalan?
Eh kung babae siya, ano kaya kung magandang pangalan para sa kanya? Aza! Ewan ko ba? <laughs> Ikaw na nga lang bahalang magpangalan sa kanya.
Rico, natutulog ka na ba?
Hindi pa naman. Ikaw, dapat natutulog ka na.
Ha? Bakit naman?
Eh, syempre, kailangan nagpapahinga ka na para sa baby natin.
Alam ko naman yun. Kaya nga gusto ko sanang magkwentuhan tayo para antukin ako eh.
Ah, ganun ba?
Mhm. Kaya pwede bang kwentuhan mo muna ako tungkol sa pangingisda niyo?
Ayun. Ang dami na naman naming nahuling isda.
Nako, siguradong masayang masaya kayo habang nangingisda kayo ah.
<laughs> Oo naman. Lalo na at sagana sa isda ang mga isla ng Kalayaan. O ikaw naman, kwentahan mo rin ako. Kumusta ang trabaho mo sa munisipyo?
Masaya rin. Meron kaming ginawa doon sa bagong tayong barangay hall sa Pag-asa.
Oh, talaga? Ano namang ginawa niyo doon?
Kinausap ko doon yung ilang mga kababaihang nanay na makibahagi sa mga proyektong gagawin namin katulad ng backyard gardening.
Aba, okay yan ha.
Oo nga eh. Gusto ko kasi silang mahikayat na sumali sa proyekto namin para maisip at maramdaman nilang kahit buntis sila katulad ko, eh produktibo pa rin sila.
Naku Mila, maganda yan. Eh ano naman ang mga itatanim ninyo?
Sisimulan namin sa kalabasa, tapos saka na kami magtatanim ng iba pang mga uri ng gulay.
Aba, ipagpatuloy mo lang yung proyekto na yan, Mila. Basta, iingatan mo lang ang sarili mo at ang baby natin ha.
Syempre naman.
<laughs>
Pero teka, naisip ko lang ang ating kaibigan. Kumusta na nga pala si Gary? May balita ka pa ba sa kanya?
Ay, saka na lang natin sa pag-usapan. Pero huwag kang mag-alala. Bibisitahin ko siya kapag may pagkakataong makabalik ako sa mainland.
Basta siya ang magiging ninong ng anak natin, ah.
Oo naman. Siya naman talaga yung naiisip ko para dyan eh.
<laughs> O sige, ikaw na ang bahala. Pero, teka, maiba lang ako, Rico. Alam kong masaya ka dahil sagana sa isda yung mga napupuntahan mo. Pero alam mo bang talamak na talaga ang hindi tamang pangingisda na sumisira sa yamang dagat sa maraming lugar sa Pilipinas?
Nababalitaan ko nga rin yan eh.
Ay, ewan ko, hindi ko maintindihan kung bakit maraming taong walang pagpapahalaga tungkol sa safety sa pangingisda at pag-iingat sa mga yamang dagat natin.
Ay, oo nga. Pero malaki naman ang tiwala ko na mas maraming taong tulad mo na makakatulong mapigilan ang mga pangyayaring yan.
Oo nga, sana nga, Rico.
Mila, Wala ka bang pinagsisisihan sa pagtira natin dito sa Pag-asa Island?
Wala. Alam kong hindi rin naging madali para sa atin, pero dahil mahal na mahal natin at sinusuportahan natin ang isa't isa, alam kong makakaya nating mag-asawa, lalo na at bubuo tayo ngayon ng pamilya.
Salamat naman. Ang asawa ko talaga. <laughs> Kaya love na love kita eh.
Ikaw talaga. <laughs>
At habang inaayos ko ang mga laman ng kahon ko sa opisina na may kinalaman sa proyekto ng organisasyon namin, ay may napansin si Hope na mga newspaper na naglalaman ng mga balita tungkol sa mga aksidente sa laot dahil sa blast fishing. Nagsimula na rin siya magtanong tungkol sa kondisyon ni Ninong Gary niya na matagal na niyang hindi nakikita. Hanggang sa nakita niya ang isang maliit na larawan na nahila ko sa loob ng isang kahon. Matagal ko nang hinahanap ang larawang ito. Ang larawan ng kasal namin ni Rico. Nagsimula na magtanong ulit si Hope sa mga taong nasa kasal namin. Simple lang ang selebrasyon ng kasal naming mag-asawa. Kasama pa si Gary sa mga bisita namin at ipinakilala niya noon kay Rico ang isang negosyanteng bagong may-ari ng tindahan sa palengke na nagmamay-ari rin ng bangkang pangisdaan sa kalapit bayan. Excited si Gary dahil niyaya siya ng negosyanteng ito na sumama sa kanyang negosyo kung saan gumagamit ito ng makabagong kagamitan sa pangingisda. Balitang-balita na malakas talagang kumita ang negosyanteng ito. Hinimok din ni Gary si Rico na sumama sa negosyo nila, pero niyaya muna ni Rico ito na mangisda sila sa laot.
O ano, Toto, pinsan? Ayos na ba yung mga gagamitin natin dyan?
Oo, Rico, okay na to.
Mukhang mapaparami na naman tayo ah.
Naku, pinsan, sana nga.
Ngayon pa lang natin makakasabay si Gary sa pangingisda, no?
Oo nga eh.
Alam mo, napansin ko lang, ang laki ng bangka ni na Gary.
Eh syempre naman, eh big time yung negosyante na nagmamayari ng bangkang ginagamit niya eh.
Oy! Rico! Toto!
Oy, Gary!
Gary!
Uy!
Uy!
Ano? Paramihan ba tayo ng mahuling isda?
<laughs> O sige ba, basta siguraduhin mo lang na mananalo ka sa akin.
Siyempre naman! <laughs> Sigurado na yan!
Baka nakakalimutan mo. Sanay na sanay ako pagdating sa pangingisda, pare.
Alam mo, hindi ka pa kasi nakakahanap ng katapat mo. Eh, sinasabi ko sa'yo, mas maganda yung mga kagamitan namin kaya siguradong mas marami kaming mahuling isda.
O bakit? Ano ba yung gagamitin nyo?
<laughs> Malalaman mo lang kapag nasa laot na tayo.
<laughs> O sige, o sige, sabi mo eh.
Ano?
Pero gagalingan ko pa rin, ha?
<laughs> Mukhang ganado ka.
<laughs> Oo.
Iba talaga kapag nasa honeymoon pa rin, ano? <laughs> Pero paano yan kapag mas marami akong nahuling isda?
Okay lang yun. Hindi naman sasama ang loob ko eh. Hayaan mo. Sige, ikaw pa rin ang ninong ng panganay namin.
<laughs> Ayan, sinasabi mo yan ha.
Promise. <laughs>
O sige, o paano, magkita na lang tayo sa laot ha? Ha, pare?
Sige pare. Ayaw talagang magpatalo ng kaibigan ko. <laughs> O Toto, maghanda na tayo para makarami na tayo. Tara. O ano Toto, nakarami ka ba dyan?
O Rico, ang dami ng laman ng lambat ko.
O yun sa akin din eh. O maganda talaga tong mga isda sa banda rito, ano?
Oo nga eh, sinabi mo pa.
Toto, ano yung ginagawa ng mga kasama ni Gary dun sa kabilang bangka?
Ewan ko.
Parang may kung anong hawak sila eh. Ano kaya yun?
Ah, baka yan yung sinasabi ni Gary na gagamitin nila sa pangingisda nila.
Parang iba yung pakiramdam ko sa ikinikilos nila eh.
Ah, pinsan, may sasabihin sana ako sa iyo eh.
O ano yun?
Mahirap para sa akin na sabihin to sa iyo ha. Lalo na't kaibigan natin si Gary. Pero may mga hindi ako magandang nababalitaan dyan sa mga negosyanteng kakilala niya eh.
Baka naman chismis lang yan, Toto.
Ewan ko. Pero hindi maganda yung pakiramdam ko dyan sa negosyante na yan eh.
Alam mo, Toto, itigil mo na yan. Baka kung ano-ano lang yung naiisip mo tungkol sa kanya. Oh, ano yun? <laughs> Banda kina Gary yun ah!
Rico, hindi ako pwede magkamali. Dinamita yun!
Pabukang liwayway noon nang nabulabog ang pagtulog ko dahil sa pagkatok ng isang kabarangay na may dalang masamang balita. Nagkaroon daw ng aksidente sa karagatan. Meron daw mga grupo ng mga mangingisda na pumalaot noong gabing yon na nag-blast fishing at merong nabiktima sa aksidenteng yon. Buhay ang biktima ngunit naputulan ng braso. Tinatanong ko kung sino ang biktima pero hindi ako masagot ng tagahatid ng balita. Taranta at nag-aalala akong tumakbo papuntang daungan habang sinasambit ang pangalan ni Rico. Kasabay ng panalangin na sana nakaligtas ang asawa ko.